Check. So okay na yung mga footing box natin, no. Ihuhulog na lang natin bukas yung mga beam. O, mga beam tuloy, mga poste. So ayan, time check nga pala, alas 3 na, no. Ligpit na tayo, gawa ng coding tayo, mahirap na madali yung driver. So ayan. Yung eskwala ha. Kaya nga. So ayan, ito. Pinahukay ko na nga rin pala yung FTB niyan para sa foot beam yan. Ayan naman, yung hukay na yan, tinansya ko lang, ginawa ko lang 50. Para kahit pa paano eh, mabawasan na yung tawag nito. Meron na tayong ano, hukay, ayan. So yan. So yan. So yan. Nakapagpahukay na tayo para sa FTB.
Mali, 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 mali.
Para mo na, Well. Ba't inibaba mo?
Ibabo ko lang ito.
So yan. Okay. At nakakabit na rin natin yung ating poste, no? Tatlong poste. Okay na yan, guys. Yung ating poste. Araw ng Martes, January 30. So yan, okay na yan. Mabuhusan na lang natin yan. Baka bukas makapagbuhos tayo. So yan. So yan. Sa dalawa, tatlo ang ating nahulog. Tinatali nga lang pala yan ni Jomar, no? Ayan. So ito naman bukas ng umaga.
Oh, extension, hila dyan.
Sa dalawa, tatlo.
Extension, pakihila dyan.
So ayan yung nagawa natin ngayong araw na to, no? Tayo ng poste, alay nito, at hukay. Nagpahukay na rin ako para sa ating FTB. Pero yan, tinansya ko lang yan. Galing sa finish nung 100 niya, nagpa-ano ako ng 50.
50 ang lalim. So yan. Okay na yung mga poste natin. Naitayo na natin. Bukas, ito na naman ang ating gagawin.
Kakarga sa sakyan to, tol.
Dalhin natin yan.
Welding machine. Asan na yung ground? Wala na rin
So ito lang muna yung update natin, no? Ngayong araw na to.